Anong kwento? Ayun. Sa pag ah, gusto kong magpagawa ng rebulto, ito yung mga bus, yung rebulto ng mga hero. Ayan, sanay sila dito.
Iwan na rin kami ng number para yung mga ganito, yung mga logo na
Narito kami sa mga gawaan ng ano,
May pinto kami dito, sir.
yung mga rebulto.
Anong konkreto, konkreto rin? Tapos yan.
Ayan, oh, iba-iba. Yung mga ano. Ito pala ito. Ayan, oh, tingin kayo dito ng iba-ibang model. Oh. So, marami kayong makikita dyan. Oh, iba-ibang model ng rebulto. So, ayan. Ayan. Kaya gusto nyo magpagawa, ayan, punta lang kayo dito sa bypass. Ayan, ang dami dito. Ayan, makikita nyo. Maraming klase. So, ayan. Uh, ito pa, oh. Ayan, dami dito.